Ito, maganda to. Okay, pero ang laki. Ayan na. Tatlo pa kaming gumawa yan kasama si Pauling. Naka ano naman kami. Almost half. Hindi masyado Ayan, hello mga kapags. Good morning. Good morning. Alis na kami. <laughs> Super, ano na, super cold. Ayan, negative 12. Negative 12 siya. Ayan, no, nawala na yung, ano, yung freeze sa, ano, sa salamin. Ayan, no, nawala na. Basta iano mo lang yung heater. Ayan, no, negative 12. Pa. Ayan. Ganito talaga ang weather dito sa, ano, sa Kipling. Basta i-ano mo lang ng ano, ng 20 to 30 minutes ang sasakyan. Okay na okay ka na. You don't have to worry na.
Ano
At,
Sunday pa kasi yung circle.
yan, mabiyahe na kami.
Maaraw naman.
Oo, maaraw pero malamig. Negative 12.
Okay lang yan. Basta maaraw.
Diba? <clears throat> Ang mahirap kasi yung negative 12 na, tapos ano pa, windy pa. Pag windy kasi talagang mahirap eh. Pag ano, hindi naman okay na. Not good. Cubs, kamusta na? Nakikita niyo naman yung ano ngayon ah. Hindi pa nag-snow yan ng todo, pero yung mga plants both sides namumuti na. Nako-cover na siya ng ano, ng snow. Nag-freeze na siya. Nandito na kami sa Regina. So, sa Marks muna kami pupunta. Yup. Let's go, mami. It's snowing and wintering here. Hindi naman masyado malamig. Kasakto lang. Pero it's wintering na. Na, nila ko na, mami. I'm just waiting for you. Yan, mga kakabs. Nandito na kami sa, ano, sa Marks. Medyo malamig. Yan, medyo malamig siya ngayon.
Ano may lusutan yan?
So, doon sa ano, labas. PCR ka muna. Halos sisilip-silip na ako. Yan. Super cold.
Wala na. Umalis na sila.
Oo. Eh, wala naman na silang maititinda. Kaya okay na yun. Kung ganun.
Ayan mga Cubs, tingin muna tayo dito. Kasi, ano, ay yung kasama pa namin pala sa trabaho nandyan sa kabila. Ito, maganda to. Okay, pero ang laki. Oh, maganda to, ha. Jumbo. <laughs> Ang cute niya. Pero jumbo siya. Anong size to? Size 7.5. Apat mga 8 ako. Pero pag ano, siguro may 8. Ayan, may 8. Nice. Try ko to. Siguro try ko to. Itong 8 na nito. Oh, maganda to. Ano ba to? Mas Dakota rin siya. Pero maganda. Iba yung style niya. Ayan. Try natin. Tingin muna tayo sa iba. Tapos ito, Helly Hansen. Ito yung kay ano, kay Birds. Ito black. So walang black. Wala silang brown. Anong size nito? Tingnan natin mga Cubs. Kung anong size nito. 8.5. Tingin tayo ng 8. Helly Hansen na 8. Kasi mahirap yung sa shoes ko. Hindi ako talaga. 7.5. Parang masikipan ko dito mga Cubs eh. Tara, tingin tayo sa iba. Ito, bali itong isa, titingnan natin. Saka itong Oakley na to. Ay, Dakota na isa. Tingnan natin. Tapos yung iba, ayoko ng ano. Sa mahal ano, 319. Kin. Marami silang ano ngayon ah. Choices ngayon ah. Ito yung gusto ko nun, gusto ko lang laki. Oo, talagang naglabas sila ng bagong ano, maraming ano ngayon. Choices kasi nga magwi-winter. So, yan.
Pogi ito.
Uy, ako.
Kaya dito ko nakuha.
Sige. Mamili ka lang dyan. Akong bahala. <laughs> Ayan, ito. Meron pala ang cut. Ito, oh. Simple lang, ano. Ayan, mukhang maganda to, ah. Caterpillar. Ayan. Yan yung mga ano. Mamaya titingnan na. Ito yung Dakota ko nun. Dakota. Ayan. Ay, women's na pala, eh. Kaya pala. Women's pala ito. Ayan, ito mga men's. Ayan. Ito women's pala to. Pero gusto ko siya kasi. Kaso nga lang.
Steel to. Pambabae pala ito. Pero, masikip siguro to. Try natin. Ito mga Cubs, ayan. Yung isa ko kaya ito. No. Ito parang masyadong mabigat to. Or, parang, pero halos ito, Helly Hansen yung isa. Hansen. Tapos, ano siya? Ganito. Ganda naman siya. Tapos yung isa. Ito, Dakota. Try natin. So, masyadong bulky, ano? Okay, parang mas okay itong black. Ayan, ito. Wala na siya. Ayan mga Cubs, nakabili na kami. Ayan, ito. Helly Hansen na ano, work boots. Okay naman, bali 180 kasi yung cover ng voucher namin. So 177 lang yung binayaran ko. Ako, pasok na. Pasok na rin. Pasok na rin. Yeah. Nga, nasa Superstore uli kami mga Cubs. Pero dito sa East. East. Oh. Oh, may mga flowers na naman kami. Tingnan mo dito minsan kasi may nasasalit na ano, na hindi nakakadena. Pero ayun oh, may solo. Yan. Yan, may nakuha ako na ano, na may nakuha nga ako, nakita ko. Masalit. Kasi may ano, wala. Gusto mo pa yung may piso, libre na nga. <laughs> Nakuha ko talaga to si ma'am. Ah, dito kami sa loob. Bigas, bigas muna tayo diretso. Sige. Sale daw kasi ng bigas eh. Kaya titingin kami mga Cubs.
Wala. Ano?
Ano siya, sale siya. Thai Jasmine. So, 20, 27 siya mga Cubs. Ayan. 27. Ito yung brand niya, 18 kilos. Yan. Importante kasi ito eh. Kailangan, kakarga ko lang mga Cubs. Mga Cubs, rice is life. Rice is lifer. Sabi nga nila. Importante kasi ito.
Yan, kumuha kami dalawa. Ayan o. Oh. Ay, ano, marami, ano, marami. Kahit saan pala mga aisle, may mga ano. Oo. Bitawan yung hawak mo, ay mo bitawan. Yan.
Yung pampano doon.
Halika. Pampanot? Loko ka. Kuha kami pampanot. Ay, pampano pala. <coughs> Ang mahal kasi mga kabsa, ano? Sorry. Sa Great Asian, 9. Eh dito, 6 lang, dalawa na. Actually on the other side siya. Meron yan, doon sa kabilang side dito. Dito ang pampano, mami. Ha? Mahal na rin? Ito, mami. Ito, pampanot. Uy, grabe, 16 na. <laughs> Grabe, ha? Kaya pala nagmahal. Mahal na rin, mga kabs. Dati sa islang yan. Ito pa yung wala pang brand to, ha? 15 na. Ang alam ko, yung may brand lang, yung may tatak. Pero pag yung mga plastic lang, ayan, no, 14 na.
Hindi. Yung naka-plastic eh. Ayun yung 14. Ito, 8.
Yan, sige, okay lang yan, dalawa. Kung mga ganong price lang, pero ba't, bira, ha? Nagtaas sila, ha?
Yan, bakit?
Wala. Wala na. O, malalaki yan.
Bili kayong ano, malalaki siguro. Ito, 10 isa eh.
Nandito, malaki, oh.
10 isa, di ba?
Malaki nga isa, oh. Malaki.
Bili kayong mura lang.
Yung pinakamura, ayan, 14. 14 na pinakamura nila. Ito, yan, yan na lang. Oo.
14 na lang.
Oh, yan, oh. Kasi yung isa, ulam na natin tatlo, eh. Yan, tingnan natin mga caps kung sale yung ano, ribs. Kasi usually yung ribs dito 8 lang, eh. 8. Parang maraming sale nga yata ngayon. O dahil ganito siguro pag mag-ano, pag winter. Ano, mga wings, oh. 30. Hindi pa coated. Doon ka na sa coated. Ito. Ay, mahal na rin. Pork back ribs. Mahal eh. Nagtaas yata sila lahat ngayon. Ano? Ay, hindi yan. Ano yung pork. Pork ribs. Mahal. Na, mahal na, mga cubs. Mataas na. Hindi, meron yung hindi frozen eh. Meron yung fresh nila. Asan ba yun?
Meron, alam ko meron silang fresh mga Cubs na ano, na ribs. Pero ba't yata wala na yata? Tingnan ko din eh. Baka meron dito. Hindi yung frozen. Kasi yung frozen parang ang mahal eh. Yung meat nila, rib steak ay 30 plus, 29. Medyo mahal. Ayan yung mga, ha?
33.
Mahal na.
33. Yeah.
Mahal, mahal na nga.
Ito, 21. Tingnan natin sa Costco.
Hindi, dati 8 lang yun eh.
Pupunta naman tayo sa Costco.
Ah, yeah. Grabe ang mahal. Nagtaas sila ngayon.
Ito, 18.
8.7 nga lang before yan, di ba?
Pero sa Costco kasi maganda yung cutting.
Oo. Yung maliliit. Yan, mga nabili namin mga Cubs. Bibili ako ng Doritos, mga Cubs. Ang tagal ko na kasi hindi nakabili ng Doritos eh. Ay, grabe, 6.99 ang isa. Ay, hindi. Sa Costco na lang. Maliit to eh. Ayaw nito. Maliit yan. Costco na lang. Punta naman kami doon. So, sa Costco na lang ako bibili ng malaki.
Pot of gold mo kay Wakaso. Ito, 699.
Nasaan? Ngayon bibigyan ni Wakas doon.
Peppa Kompleto.
At least kahit pa paano, meron siyang ganun.
Yeah.
Magkano naman kinita niya sa atin?
Ang laki.
1.6, di ba?
Ito may basa nun, ha.
Yan mga Cubs. Kita. Ano ba ito, mami? Chocolate din.
Yung ganyan ko sa Saudi, pinang-display ko lang.
250 isa. Kaumay naman kasi.
<laughs>
Sa una lang eh. Pag ano, kaumay din. May mga chocolate pa tayo dun, di ba?
Ito, M&M 5 lang, ha.
Makakita ka na naman. May puling lang yan eh. May puling yan.
Lahat ang kukunti ang laman. Ang kunti, 5.
Oh, mahal. Hindi yung ano na, yung sa Costco, madami. <laughs> Konti lang different. Ngayon na, sa sobrang dami. Ito, ang ganda kita, mami. Iba-ibang kulay. Ferrero Rocher.
Kano yan, 12? Mahal pa rin.
12.99, ayun oh. Ang mayaman. Ano?
Daming chocolates.
Yan.
Pero hindi ako mahilig sa chocolates.
Hindi ako. Kisses. Kisses na ako.
Hindi ko pa
Kisses mo. Ang laki ng ano, oh.
Yeah, nakakatuwa.
Mga kawasa. Ayan mga Cubs, oh, mahilig sa mga Ferrero.
Ito, 17.
Mahal kasi sa atin to. Parang hindi ka bibili ng ganyan para sa chocolate lang. Diba? Eh, may malaki sila, oh. Ferrero Rocher. 17 yun, $17.
Ano yan? Kinder. Meron Kinder dito, may toys mga kabs. Pakita ko sa inyo. Ayan. May mga toys yung Kinder niya. Ayan o, ang cute. Ang cute niya, di ba? Oh. Tapos ang laki-laki ng egg. Ayan. Egg. Dito may ilagay si Pauline dito eh. Ngayon hindi na. Makeup na nga ang gusto. <laughs> Yan ang mga Cubs ang aking nabili. Bumili rin kami pampano. Tapos itong bagel. Nasanay na kami kumain ng bagel sa umaga. Sarap din siya kasi mabigat sa sakat sa tiyan. Yan. Maraming tao ngayon. Ayan, nandito ako sa may ano, sa mga ano, tinapay. Ayan, meron silang sariling napagawaan yata dyan. Nahanap ko si Mami. Punta kasi siya dun sa vegetable. Ako kumunta ako ng bagel. Everything bagel. Masarap to. Minsan may pagka, ano, may garlic, ano, garlicky flavor siya. Kaya ayan, kita niyo. No, mga mahirap talaga lumabas. Magastos. <laughs> At sabihin mong wala kang balak bumili. I mean, kunyari, pupunta ka lang sa Regina para kunyari may kukunin ka lang or what. Hindi pwedeng hindi ka bibili eh. Mapapagastos at mapapagastos ka talaga. Anyways, eh, ganun talaga. Ganun talaga dito sa Canada. Kasama na sa buhay yun na gumastos ka, mamili ka. Pero kasi ito puro pagkain naman kaya walang problema. Ito mga 100 plus na naman to. So, di ba? Yung usual mo na binibiling ano, ngayon mas mahal, mas mahal siya. Pero okay lang din kasi kasama yan. Kasama sa gastos. <laughs> Kaya yung shoes ko libre naman kaya okay lang din. Mami, andun may kinukuha pa. Hinanap siya ng saba. Bumili pala siya ng avocado. Yan. Bumili siya ng avocado. Tapos spaghetti sauce. Baka mag-spaghetti siya pa pag-uwi. Yan. Yan, yung mga napili ni Mami, mga kabs. Oh, ang dami-dami. Ayan, no, ang daming pinamili ni Mami.
Ang pang
Pampanot.
talo para sa binagoong ulit.
Ano? Binagoongan. Ayan. Kasi pang matagal na ulaman yun eh, pag binagoong. Diba?
Tapos chicharon para sa munggo.
Sa ano?
Munggo.
Balatong.
Balato.
Sabi ni Jerry, balatong.
Pangasinan mo. Ano
Ah, balatong. Ayan, dami oh. Yes. Mga 100, 200, kulang 200 na yan, mami, no?
No,
Ayan mga Cubs, nakabili na kami. Nakabayad na. Ayan. Bali, 169 lahat. Tapos, meron kaming, may ano yung ano namin, yung card, yung Optimum, may $10. So, niredeem na ni Mami. So, naging 159 na lang. Diba? Ayos din pag may mga points. So, kailangan dapat pag ano, usually pag madalas kayo mamili dito sa Superstore, sa Shoppers, may ano, Optimum points. So, eh, ano kayo, kumuha kayo nun, no? Kaya, kung wala kayo, ano yun, may card yun, eh, pwede kayo mag-request. Tapos, every time namimili kayo, makakuha kayo ng points. Tapos, pag naan nyo na, i-convert yun sa dollar, so pwede nyo i-redeem, di ba? At least, kunyari, kung yung bill nyo is 15, tapos may $10 kayo, di, 5 na lang babayaran. Meron din sa ano, sa wall, sa Triangle, meron din sa ano naman yun, Canadian Tire, saka sa Marks. Marami din, may mga ibang partners din sila. Kaya ayun, hinintay ko si Mami kasi bumili pa siya ng luya, nakalimutan niya. Mami, ano lang ulit. Ayan mga Cubs, tapos na kami mamili sa Superstore. Super lamig, papa muna kami.
Negative 10.
Papainit-init muna. Negative 10. Sunod, punta kami ng Costco kasi kukunin. Kinuha din pala nila, Lord, yung ano nila, salamin.
Oo, nagpagawa sila. Ilang days kaya na?
Ewan ko. Pero baka na andun na yun siguro, Mami, sa'yo. Check natin. Up, alam mo kung saan ka.
Madami.
Dami.
Madami sa akin.
Up, stop muna natin. Ang dami pala.
Madami po.
Okay, no problem.
Madami. Sa akin.
Matlas lang yung...
Sige, unti-unti. Sige.
Okay na?
Oh.
Yeah. Tinginan kasi dito. Kailangan makita mo yung sa likod mo. Para safety. Yan. Yan, tapos kayo rin muna. Pag alam mo nang malayo ka. Ayan, ayos na. Larga na. Ganun lang naman eh. Kaya napaka-importante talaga ng sasakyan dito sa Canada. Bakit sabihin mong okay lang sa'yo mag-commute eh, pero pag yung ganitong mamimili ka, naranasan namin yun dati, napakahirap, pambihira yung mahirap mga Cubs yung ano, wala kang sasakyan. Especially dito sa ano. Eh, yung Rona magsasara na rin oh.
Alin?
Yung Rona.
Corona.
Yeah.
Ano mga Cubs? <clears throat> Nasa Costco na kami. Yan, Costco. So lang din ako na nag-vlog kasi nung nakaraang week nag-vlog na rin ako dito eh. So, same lang din naman, wala man na bago. Tapos, yun, Christmas decor na rin sila. Tapos yung mga plants lang na iba pala. Kasi nga, last week andun pa yung ano, yung mga plants na, yung indoor plants. Pero ngayon yung mga plants nila pang Christmas na talaga. Yung parang palamuti na sa loob or parang sa labas yata. Sa labas ng bahay, ganun na. Wala na yung mga normal plants. The rest, ganun na rin. Walang pinagbago. Tapos yung mga sample na pagkain, parang ganun na rin. Ganun pa rin. Nandun yung ano eh, yung lean ground lean. Tapos yung may parang parang nachos. Yun. Kumuha uli kami. Masarap kasi yun. Bali, ito pa lang nabili namin. Ayan, bumili kami ng ribs, 25. Pero mahal nga ito eh. Kung tutuusin eh. Pero maliliit kasi siya. Pero madami nang may ulam to. Tapos drumstick less $5 ulit. Nachos, yun, nakaraan. Cantaloupe. Ano ba to? Sibuyas, saka ito garlic. Garlic kasi bumili ako ng mani, di ba? Hindi pa nagagawa ni Mami. So, ayan. Yan ang gagawin namin. Hinihintay ko si Mami dito. Yan. Hinihintay ko siya dito kasi bounce. Naghanap ko yun ng bounce. Hindi namin makita eh. So, wait lang ako dito kasi dalawa pa kami maglakad. Hindi na rin kami masyado naglibot kasi halos ganun din. Ang purpose talaga namin dito yung salamin ni Mami kasi walang busy kasi yung babae, yung nag-a-assist doon. So, hinihintay lang namin. Anyways, mamaya na lang uli. Try namin baka makuha na namin. <laughs> Ayan mga Cubs, oh. Dami namin na pamili. Ayan. <laughs> Ayan. Wow, ang ganda. Dito kami sa Winners ngayon. Ito bagong bukas kasi ito. So, ayan, oh. Kita nyo naman, puro Christmas decor na siya. May deer, oh. Ganda tawid, ha? Oh, bronze. Ayan. Pero maganda to, ano. Kasi forever na to, eh. Baka lapitan ka ng mga deer. Ayan, oh. May fox. Oh, ganda. Ganda tingnan, ano. Maganda na, ano. Ayan. Marami maganda rito sa Winners. Ayun lang to, Hisense to, eh. Homesense pala, Hisense, Homesense. Sister company to ng ano, ng Winners. TJX. Dapat TJX ba tama? Oh, sila yung may ano, may hawak na ano, ng Winners saka Homesense. Yan, Christmas is coming to town.
Nice. Cute. Dami, ano?
Ano 200?